Kumusta mga koys? Ito na naman yung natapos natin gawa, ang vanity cabinet. Ito yung tatlong drawer na inassemble natin. Yan, mga soft close yan. Ito naman yung maliit na vanity uh, cabinet. Yan. Itong kung ano makikita mo, naka forty-five degrees siya dahil uh, yan na yung pinaka-handle natin. Less handle kasi tayo lahat guys, pati sa drawer. Ayan. Itong area na to ay ang um, supply ng hot and cold para sa shower at saka dito sa lababo nila. Ayan. Soft close din yan guys. Tingnan nyo. Oh. Aba. Ang gamit naman natin dito na hinges, itong uh, Happily na heavy duty uh, full overlay na hinges. Ayan yung hinges natin. Dito kasi sa part na to, full overlay kasi uh, cover niya lahat dun sa gilid. Dito naman sa kabila, ang ginagamit natin dito ay half overlay. Ayan. Uh, dahil half overlay siya, dahil maghahati yung isang board dito sa pintuan na to at saka dun sa dito sa drawer na to. Ayan, makikita mo, ayan, naghati sila. <clears throat> Ayan. So makikita natin na yung pagitan niya sa gitna. Ayan. Itong sa taas na drawer natin, medyo maliit siya dahil uh, meron siyang uh, sink sa ilalim. Uh, babangga kasi siya, kaya pinorward ko dito banda sa uh, labas. Pero itong sa baba, mga malalaki na ito, itong dalawa, ito, at saka itong pangatlo uh, drawer, ayan, soft close din yan. At ang gamit naman natin dito na drawer guide ay Happily na heavy duty. Ayan, makikita nyo ating drawer guide na ginagamit. So, ito yung kabuuang gawa natin guys. Ayan. Uh, napakalinis.
At yan lang muna. Ay papakita ko rin sa inyo yung mga ibang gawa na, natin na cabinet dito sa bandang gilid at saka yung sa master bedroom. Thank you for watching guys.